Hinukas na namon mga guys sa manubila ni Idol na sobrang bugat. Oh, tapos binayluan namon na sobra man kamagan. Baw carbon ang animal. Teot dan tanay kagita ko ng iyang nga prino para naman namin nami bike ya subong. Abaw. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. So ngayong adlaw magtatako tayo ng carbon na handlebar. O, Splats ba yung pangalan nito? Ah, basta carbon ah, tanawan ninyo nan. Ay, kalain magamagan. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na nga ni mga guys, bali baklos ba lang ang iyang uh, stem no? Tapos naka negative seventeen, pwede man positive ah. Pero mas nami kung gano'n ko para naman bakod tulokon do karirador ka bala. Ah. <laughs> Animal. So ito na nga ni mga guys, so mag-uumpisa na si Maninoy ninyo sa pagbuklas.
Gago!
Una, inakos muna nato ng iyang nga kaliper. Oh, bali ang una ya pala mga guys na prino ay stock pa. Pang, nakita ko pangalan, Lugan. Aba, <laughs> ano ni Wolverine man, siguro printe. Oh, <laughs> animal.
Wow!
Hinukas ko to mga guys ang iyang nga prino kasi nga ay te isla naton sang M T two hundred. Pero mago yung mga guys no, kinanglan muna naton utdo ng iyang nga hydraulic hose. Andaan niya nga uli fittings bla, kailangan natin usloin kasi nga bubutungin ko yung mga screw kag rubber. Kay kita nyo naman naka-internal cabling siya. Aba, naka-English ko. <laughs> Ay, okay lang na, importante gwapo tayo. So bago natin mga guys itako ng iyang prino, no, binuksan muna ni Maninoy ninyo, oh.
Gago!
Tapos siyempre papalanta ko sa mga tao nga gapanilag diri sa akon. Tingnan nyo, oh, si Mano M five one hundred. Ah, joke lang.
Hinangag.
<laughs> M T two hundred. Joke lang, eh, ngakig ka gidya. Hindi ngakig, ah, katubo na ko rin, no, tsagtang mo ya. <laughs> Yun di puta. So para maplastar na natin mga guys, no, gibutangan ni Maninoy ninyo sang fittings niya. Oo, B H ninety ang intakod nga uli fittings dyan. Tapos gamit naman tayo ng top tools para naman iduso ang iya nga pitoy-pitoy. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so na naplastar na naton ang iyang hydraulic hose.
Gago!
Siyempre, dahil nga malaba yung binakal ni Idol na ano, carbon na manubila, ate buhay ng tagamay. So gumamit tayo mga guys ng lagari ng salsalo, no, para naman mautod siya. Hindi kasi yan pwede gamiton ang aton niya pipe cutter da kay man, ah, magkalabungkag na karon hindi mapuslan. Te, okay na dol. Ba, okay na, nalipay si Idol. So sa mga mahilig mag-upgrade na, medyo panilag na kamo kag budgetin ninyo, kay kung hindi nyo pagbudgetan ate, mapariya lang kamo ni pirmi nyo manubila o iste lang pirme. Ay, ambot na lang gida. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys, no. Maraming salamat sa inyo ah, sa walang sumpay na suporta siyempre. Thank you so much ha. Hindi ka mo magpadayaw-dayaw sa dalan dayon kung nagmi na bike nyo kay man damos lakyan aba. <laughs> God bless to all. Paalam na, and then I love you. Bye bye. Bye bye na. Kiss na Ninoy Ninoy. Kiss kiss kiss. <laughs>